Hello po, magandang hapon po sa inyo lahat.
Tumawa lang ako.
At ako nga po pala si DhonKhulith. At tapos na po tayong mag-deliver. Kasama po natin ang ating gwapong kasamahan, ating kasamang financer, Benji, at ating gwapong sapang driver, si Papi Marinuevo. <laughs> Galing po tayo ng E-Home, nag-deliver po tayo. At ito po, pauwi na po kami sa aming warehouse, Calamba.
Ang ating driver na merong
Oo, yan. Ano po? Pasensya na po kayo. Bagong labas po, di po nakainom ng gamot. <laughs> Ayan po. Ay,
Tagay ng front! Roll!
Rock and roll daw po.
Alright!
Tirik na tirik ang araw. Pauwi po. Oo,
Buti na lang, araw ang tumirik.
Po, yung ating daan pauwi. Ayan po. Ayan po. Oh, okay. Galing po tayo sa deliver. Dito po tayo sa highway ng Santa Cruz.
Bukal, bukal.
Sa Bubukal.
Bobo ka, <laughs> bobo ka rin.
Sa ano? Sa
Bukal, Santa Cruz. Sambat.
Sambat po, Sambat, Sambat.
Bobo ka rin.
Come on.